Dito naman ko naglinis guys. Nanguha ng ampalaya guys. Ampalayang ligaw. Yun, ang dami. Sarap yun. Dubo. <laughs> Yun, oh. Maraming ligaw ng ampalaya.
Mm.
Yun. Dami halo sili. Dito ko naglinis guys. Kay
Oo, kalahati sako.
linis na dito guys. Linis na. May ampalaya pa dito oh. Pahinga muna tayo guys. Pagod na. <clears throat> Trabaho guys. Basta dito sa bukid, ganito yung mga trabaho. Hindi tayo magtamad-tamad dito guys. Kailangan masipag tayo dito sa bukid. Walang nagsuporta sa mga taga-bukid. Sariling sikap. Sariling sikap. Wala pang mga suporta dito. Yung sa dagat guys, may hihintay na sila nga suporta. Ang galing naman nila doon. Kaso lang may bangka ko guys, hindi na restro. Kaya wala akong matanggap. Nadaan lang itong natabasan namin ngayon. Yan guys. Yan. Lawak na to dito mga tabasan guys.
Hindi ko na lang pinutol yung kamuting kahoy guys, para makapaglaman siya. Maglaman din itong mga kamuting kahoy na ganyan guys eh. Yung tira mo lang, walang kahit hindi tinanim. Hmm. Malinis na ang sagingan guys. Ang ganda na tingnan. Tabunan kong grass cutter guys. Ang gasolina guys. Natin kay ka. Okay na, tabunan natin. Doon guys, yung una yun na eh, grass cutter guys. Yan, nag-green na naman yung tumutubo na ano, damo. Hindi ko pa yan dyan natapos guys. Mayroon pa doon gilid. Isang araw pa yan siguro. Huli na lang yun guys. Dito man um, inano ko na kapit sa mga namin. Yun doon yung mga tanim namin. Ayan, kaya maluag na yung nalinisan ko dito guys. Halos mag tatlong ektarya na to. Sama mga tanim, nilinisan ko na para mamunga siya. Walang mga bunga to ngayon guys. Dahil sa ano, bagyo, nangatumba to dati. Yan o, kita pa nga mga tumba. Um, yan o, maraming tumba. Yan. Panibagong ano to. Pag <clears throat> namunga, panibago.
Eh, kung hindi mo to dito linisan guys, hindi to malinisan. Paliit ng paliit yung mga bunga. Pangit na, hindi na mabenta. Kung malinisan lang to, makatikim to ng linis. Ano din to. Gagandang mga bunga. Salamat guys, manood. Ingat guys.